Good morning, Lodi Labs and Sisi Labs. Ito nga pala yung view natin this morning, oh. So, ayan, mountain view. Ito pa. So, makikita natin dito yung buong Gingoog City at saka yung sea view doon. <laughs> So, andito pala tayo ngayon sa may farm namin. So, ito yung mga tanim dito. May mga bananas, coconut, uh, mangosteen. So, ito yung mga, tapos may mga lansones trees. So, mga maliliit pa ang mga tono. So, dito tayo nag-overnight stay. Nakakatuwa lang talaga dito sa farm, ano, kasi napaka-peaceful ng environment. So, ito pala yung bahay natin dito sa Gingoog City. Ito yung farm namin dito. So, ayan. <laughs> So, tara. Magluluto na tayo ng boiled egg para sa ating breakfast ngayon. Ito na, magluluto na tayo ng boiled egg dito.
Boy egg. Yeah, hi, boy egg.
Tayo ng hugot sa boiled egg.
Ayan.
Iki naman, marunong ka na.
Okay.